Magandang tanghali sa inyo, guys. At magandang tanghali sa mga viewers ko. <clears throat> Sa mga walang sawang sumusubaybay sa aking mga video. Nandito po ako ngayon sa ano, sa Junction. <clears throat> Dito sa Abulug. Ngayon, papauwi na ako sa ano, sa Mataguisi. Ayan, guys. At maraming maraming salamat sa inyong walang sawang sumusubaybay sa aking mga video. At ingat kayong lahat. Ngayon lang na naman ako na uli nag-video, guys. Medyo matagal na wala akong video. Ngayon, nandito ako sa ano ngayon, sa Junction. Jangson Luna. <clears throat> Papauwi na ako, guys. At guys, sa mga viewers ko, please like and share. At pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga video, guys. <clears throat> Medyo ano rito, marami sasakyan dito. Mga guys, hanggang dito na lang ang video, guys. Okay guys, bye bye. See you next video. Ingat kayo lahat.